Mga day, kani day nga video, mga day, nang laag day may spark kay kani magud akong bana nga bago na operahan, dili siya gusto magbukmok sa balay, mga day, kay makatigulang daw kuno. Ah, char lang. Bitaw gusto niya magbanding gid ako kuno may magpamilya, mga day. Pero karon, mga day, mag storytelling ko, mga day, kanang gusto mo ko magmarites, magchismis ug uban pa diha. Kung ikaw marites, mga day, ali na diri magchismis ta. Unya, ang atong topic, mga day, ang akong ex-husband, mga day, para makabalo sad mo og nganong nagbulag mi ato niya kay daghan kay nangutana, mga day, nga nganong nagbulag man mo ato imong unang bana. <laughs> Ana ba na mga chismosa, pero ay kita, mga day, kay gusto man pud ta i-chismis bitong kinabuhi kay mao bitaw na nag-vlogger ta no, kay gusto nato i-chismis itong kinabuhi. Ah, char lang bitaw ay. Inana man na siya, mga day, sharing life kay naka-move on naman ta, mga day, dili naman pare sa una nga medyo maghilak pa bitaw tag mahisgutan niya, medyo mauwaw pa ta, pero karon, mga day, na-realize na ako nga part na gito siya sa akong kinabuhi, mga day, dili na gito nako siya malimtan kay history na gito nako ba. Eh? Kato day akong ex, mga day, didto sa Facebook rin taon man nag-ila. Oh, wala ko nag-download atong mga apps, mga day, pero nakatry kog daghang ka chatmate pero wala na ko na makita, mga day ha. Isa ra gyud ako nakita, kato ra gyud akong ex. Sa Facebook ra gyud mi nag-ila nya isa ra pud mi ka bulan ato nag-chat-chat, nagkita mi, mga day.
Pag ila na mo sa Facebook, mga day.
Ana siya sa kuha nga pakitag picture be, pag send og picture niya atong time man nagluto ko, mga day, o niya akong giluto ato piniritong bulad, gisend ako sa iya, mga day. Sus, pagkakita niya sa picture niya, ana siya sa kuha, "You are so very poor." O murag wala ra pod sa kuha, mga day, kay tinuod man gyud pobre ko ba. So wala ra sa kuha, mga day. Unya kato day, mga day, murag nagkaminos na day siya ato, pero wala lang lagi kay wa man ta kabalo lagi kay bata pa ta, tay buot ba niya gusto na to apam, ah, <laughs> bahala na lang. So anyway, mga day, fast forward, nagkagusto ay kunuhay mi, na-impress kunuhay ko, nagkita mi, mga day. Pagkita na mo, mga day, isa ka bulan pa mi ato pag-chat ha. Sa Cagayan mi nagkita, mga day, unya nagstay din siya didto pila ka bulan, mga day, as in taod-taod pud siya nagstay didto, murag sobra bulan pud, mga day. Pero pagkita na mo, mga day, dili pa mi uyab ha. Syempre iya akong gipanguyaban ato, mga day, unya kani lagi pong ignorante ta nga Pinay, mga day, nya ma-impress lagi ta, tagaan tag bulak, i-date ta, mga day, kay wa mo ta kasuway anis mga Pinoy nga i-date ta, mga day, no, di ba? So katong time ma, mga day, na-impress ko, mga day, nya murag nituo jud ko atong MMM bitaw nga matandang mayaman madaling mamatay. <laughs> Char lang, ikaw maday patyos konsumisyon, mga day. Bitaw ay, pero katong time ma, mga day, naive gid kay ko sa nga tanan. Unya ganahan jud kay ko sa iya, mga day, kay grabe gid ka sweet, sa Pilipinas pa mi, mga day. Labi na gid, mga day, katong bag-o pa gid kami nagkita, ay sus, diri didto. Oo, regalo diri, regalo didto, mga day. Syempre ang Pinay, mga day, ma-impress o kinsa may di ma-impress og kwarta, mga day, nga naw matag kwarta. <laughs> Ay kung ignag di ka na kwarta, mga day, malipay mga day ka pa. Diton ra ka din ka ng kokra eh, dalit sa imo kana pa bang agay Ginoo ko bisag asa ka dalon bitaw oy. Unya, mga day, katong time mga day, sus, ganahan jud kay ko ato niya, mga day, kay pinangga kay ko ba sa pirmiro pa, pero ang tanan day atik ra day, mga day. Unya grabe kay mga promising, mga day, kang kung ako daw kuno siyang tagaan og chance, mga day, dadon daw kuno ko niya si Yuki, himuon daw kuno ko niyang prinsesa. <laughs> Ay, char lang, prinsesa Ipang.
Unya, mga day, fast forward, mga day, naminyo gid mi, mga day, kay syempre nadala mas mga balak-balak ang girl, mga day, kay naive palagi, mga day, bata pa, unya ambisyosa pod. So mao to, mga day. Nagkadugay among relationship ato, mga day. Daghan na kay kog nakita ang mga red flag, mga day. So akong i-chika sa inyo ha sa ikaduha nga video part 2, mga day, magchismis ta about sa life kay ato sugdan. <laughs> Pero wala gyapon ko nagmahay, mga day, uy, nga naminyo ko ato niya kay part na gyapon to siya sa akong life.